She would get down with somebody I know. I guess that's just how it goes.
Good and bad angel.
Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay ang aking kwento ay magmumula sa masama at mabuting anghel. Atin pong panoorin anong muling mangyayari sa babaeng iyan. Walang kukurap. Panoorin kung anong mangyayari sa babaeng iyan. Pagmasdang mabuti. Lord, tulungan mo po ako sa masamang espiritong ito. Ilayo niyo po ako.
In the name of Jesus, bad spirit, lumayo.
Hindi kailanman mananalo ang masama, kundi ang mabuti.
Muling hinihila patungong kasamaan ang babaeng ito.
Ngunit pagmasdan kung ano ang mangyayari.
Muling hinila, pakaliwa, pakanan, pakaliwa, pakanan. Hindi sila tumitigil hanggat hindi nila nakukuha ang espiritu ng babaeng ito.
Muling hinila, pakaliwa, pakanan, pakaliwa, pakanan, pakaliwa, pakanan, pakaliwa, pakanan, pakaliwa, pakanan. Hinila, hinila ng hinila. Kawawa ang babaeng ito.
Hindi pa rin siya tinitigilan ng masasamang angel na ito. Pilit siyang kinukuha patungo sa masama, ngunit hindi kailanman mananalo.
Anak, humawak ka. Humawak ka. Humawak ka sa aking kamay.
Hindi pa rin siya tinitigilan ng mga masasamang angel na ito hanggang sa sila ay bumagsak.
In the name Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Masamang espiritu, lumayo ka sa babaeng ito, sa aking anak na babae. Anak, tumayo ka at ikaw ay aking isasama. Ikaw ay aking isasama sa aking kaharian.
At nadinig nga ng babaeng ito ang tinig ng Panginoon. Liwanag na ang kanyang paningin at muling lumakas ang kanyang kalooban. Kahit kailanman ay hindi na siya matatakot sa masamang espiritu at masamang mga angel na ito, sapagkat ang Panginoon ay nasa kanyang kalooban na. Siya ay nanindigan kasama ang Panginoon. Ang Panginoon lamang ang siyang makakapagligtas sa kahit anumang masama.
O God, maraming salamat po. Hindi niyo po ako pinabayaan. Thank you, Lord. Maraming salamat in the name of Jesus. Maraming salamat po, aking Ama.
Humawak ka sa aking kamay sapagkat ngayon ay ligtas ka na.
At dito na magtatapos ang kwento ng dalawang angel na masama at mabuti. Naway inyong naibigan.